<laughs> Ah. Shout out sir. Oh, shout out kay sir. Guys, so eighty-five thousand asking price. Hindi pa nabili. Nanunuwag. Ayan guys, so forty thousand. forty-seven, forty-seven thousand babae. Uh, forty, sixty-seven thousand. <clears throat> Lalaki. Ah, si Sir Agustin. Sir, kumusta? <laughs> So, idol.
Nalulugi.
<laughs> Lulugi.
Binibigay ko na ng forty-five, wala pa rin eh.
Ah, lulugi.
Presyo ngayon.
Binibigay na ng forty-five, ayaw pa rin. Morning guys, and welcome dito sa Urdaneta City Livestock Market. Dito sa Urdaneta, Pangasinan. Today is May twelve, twenty twenty-four and alamin natin ang presyo ng mga baka ngayon. Okay guys, so let's go! Guys, so ito yung mga truck ng iba't ibang traders, ano, nandito nakaparada. Mula sa iba't ibang part ng uh, Luzon, sa Region one, Region two. Yan yung mga yan. Ayan. Morning sir. Kano presyo? fifty plus. Yan guys, so fifty plus sa unang update. Lalaki. Alasiki sir, ano? Alasiki. Guys, so nandito yung truck ng mga taga Batangas. And usually, ano yan, uh, isasakay na yung mga nabili nila. Yan. Guys, oh. Hello sir. Shout out idol. <laughs> Guys, oh. Yan guys, oh. Maraming nabili yung mga taga Batangas ngayon. Yan. Puno itong truck nila yan at kinakarga na. Yan.
So guys, ang laking baka nito. Gwapo. Ayan. Guys, oh. forty thousand. sixty-eight thousand guys, so yan. Lalaki. sixty-eight thousand. Ayan, baka ni Sir Daniel Obando yan. Patabain, forty-four thousand. Ito ay forty-six thousand. Lalaki. forty-six tsaka forty-four. Lalaki. Galing ng Ilocos.
Eh, Brahma, ano, ano dyan?
Red Brahma. Ayan.
Sasama na rin ako, baka sakali. Makita ko ng mga Pilipino, taga Amerika, Amerika.
<laughs> Ah. Shout out, sir. Oh, shout out kay sir. Ayan, dito si sir ngayon.
Ayan, Brahman.
Red, Red Brahman.
Yan, mga pagkaamo.
Taga saan kayo, sir, ha?
Urdaneta, dito lang.
Dito lang din. Oh. Shout out, sir, sa mga kakilala natin dyan sa Urdaneta.
Yan. Masyadong bibili dyan, ito na lang.
<laughs>
Ay, magaling.
Yes, sir.
Malapit pa.
Yes, sir, thank you.
Kaya kanina.
Oh. Partida, sixty-five, dalawa. Torete. Lalaki. Ha? Sa YouTube po at saka sa Facebook. Guys, oh, ito, marami. Latag. Magkano presyo, sir? Hmm. Nanunuwag. Guys, oh. forty thousand. Ay, sir, lalaki? Lalaki. forty thousand. thirty-six. Guys, so thirty-six thousand. Lalaki. Patining.
thirty-six thousand. Okay, so ayan, nasa trading floor tayo at ayan, continuous yung pagsipat ng mga buyers dito sa mga baka. Ay, si Sir Agustin. Ah, si Sir Agustin. Sir, kumusta?
Mabuti.
<laughs>
Natandaan mo na yung pangalan ko ah.
Yes, sir. Tala, nakuha ko yung ano mo dati binigay mo sa akin. Magkano presyo niya, sir, ngayon? fifty-four thousand. Okay, so, lalaki, babae? Hmm. Kumusta yung bentahan ngayon, sir? Eh?
Tama lang.
Tama lang. Tama lang. Anong oras kayo nandito, sir? Ah?
Ah, eight thirty yata.
Alas otso, nandito na kayo. Kasi ma, yun ang umpisa ng ano, di ba, gabi?
Alas yata yung umpisa eh.
Hmm.
Umaga.
Okay, so. So, idol.
Malulugi.
<laughs> Lulugi.
Binibigay ko na ng forty-five. Wala pa rin eh.
Ah, lulugi.
Pangit yung presyo ngayon.
Binibigay na ng forty-five, ayaw pa rin. Okay, so
thirty-six daw.
thirty-six ang tawad. Okay, so thirty-six daw ang tawad. forty ang asking price. Okay, so tatawaran sila. fifty yung isa, forty-eight yung isa. Ayan guys, so forty-eight thousand asking price. Ayan. Yung isa is fifty. fifty at saka forty-eight asking price. Lalaki. Parehas lalaki. So, seventy-five. Laki. seventy-five thousand. Sa'yo, sir, magkano?
Dalawa.
Dalawa?
sixty.
Mahigit sixty. Ayan guys, so mahigit sixty. Uh, mahigit sixty.
Guys, so fifty-eight thousand asking price. fifty-eight thousand asking price. So yan guys, so nandito yung truck ni na Sir Pereira. And usually sasakay dyan yung mga nakuha o nabiling mga baka nila. Ganyang kalaki guys. Ayan, dalawang truck. Ayan guys, so forty-nine thousand. Ayan. forty-nine thousand na lang. So ayan guys, nandito rin yung uh, bentaan ng mga kalabaw. At uh, tingnan natin yung presyo. Magkano presyo, sir? Ah. <laughs> Post lang natin sir kung ano. Eh? Magkano presyo, sir? Ayan guys, ang daming kalabaw ngayon. Ayan guys, so forty-five thousand. Sir, lalaki, babae? Lalaki. Ayan guys, so forty-five thousand. Guys, so fifty-four thousand. fifty-four thousand. Lalaki. Guys, so fifty-five thousand. Babae sir, ano? fifty-five thousand guys. Guys, so seventy-five thousand. So guys, yung truck ni na Sir Pereras. And usually dito isasakay yung mga nano nila, nabil, nabiling mga baka.
Yan guys, ganyan kalaki yung truck ng mga taga Malasiqui. Uh, lahat ng mga nabili nila rito. Yan. Piniprepare pa yung sasakyan at uh, ikakarga na rito yung mga eventually mga stocks na nabili nila. Ayan. Ito sa kanila rin to, Julia. Guys, Julia, sa kanila yan, nabili nila yan. Itong R F at saka Renzo, Renzo. Yan, yan. Sa mga mga nabili nila. Okay, so marami pa rito. Ay, mas malaki pa. Ayan guys, so Julia, kay J. Pereras, J. Tulagan. Ang mga nabili. Uh, sinasakay na. Ayan guys, so eighty-five thousand asking price. Hindi pa nabili. eighty-five thousand. Guys, eh, Julia din. Wala, sige. Nabili na rin yan. Sir, yung sa Use, sa inyo rin? Use, yung sa inyo rin doon? Ah, ah. Ito sir, kina ano, nabili niya yan, kina Sir Pereras. Kapitan. Ayan. Ayan. Sa kanila yan, nabili nila yan. Yan, nabili na rin yan. Yung sa presyo, hindi lang natin na makuha kung magkano pagkakabili. Kasi usually, gabi ang transaction ng mga yan. At pipick upin na lang nila at uh, iaano dun sa truck nila. Truck na malalaki. Ayan. Jose. Jose. Ayan. Ayan guys, so, partida. Dalawa, one sixty-five. Ito yung isa, lalaki. Ito yung kasama. Ayan. one sixty-five, dalawa.
Ayan. Yung isa palis na. Ayan guys, oh. Continuous yung trading. So, four seven, forty-seven thousand, babae. Uh, forty-seven thousand. So, yung mga yan guys, oh. It's either nabenta or binibenta, nabili.
Oo.
Ayan guys, so mahigit trenta. Lalaki ano?
Lalaki.
Guys, so mahigit trenta. Sir, thank you. Okay, so forty thousand. Lalaki. Eh, yan ang itsura ng forty thousand dito sa Urdaneta. Yan guys, so <clears throat> sixty-seven thousand. Lalaki. sixty-seven thousand. <clears throat> Lalaki.
Tas! Tas!
Guys, so meron pa rito. <clears throat> Guys, so marami pa rito. Ito yung mga papuntang Batangas. Yung mga nabili dito. Ayan.
Okay guys, hanggang sa muli. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa mga susunod na vlog. And for those po sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please do subscribe na po para lumaki na itong ating munting channel. And also, huwag niyo po akong kakalimutang i-follow sa aking Facebook page, K L M C at Leo's Top T V. Again, thank you very much and see you.